Good evening, mga kaaro. At mayroon na kaming ilaw ngayon. Galing kami ng, ano, ng munisipyo kanina na nag-charge kasama kong mga anak ko. At marami pang ibang, ano, iba't ibang barangay na nandun na nagcha-charge. At doon sa plaza, doon sa Gym Arenas, hindi ko na na-video yon. Marami palang, ano, marami palang evacuate na mga nasalanta na binaha. Kaya hindi ko na ano. Ngayon, ang unang nagkakuryente ay Roxas. At hindi ko na alam kung anong sumunod. Basta lahat ng ano dito sa Poblacion ay may ilaw na. Hindi ko na alam kung mayroon pa sa, may ilaw na rin yung iba't ibang barangay. Siguro yung mga natapos na, na nalinis na yung ano, mga natumbang kawayan or mangga na walang ano, siguro yung mga may napatid na kuryente, siguro hindi ano, hindi pa natapos, wala pang kuryente. Ngayon, mayroon na kaming kuryente dito sa Poblacion. Kaninang alas 8, mayroon na. At ngayon lang ako nag-ano, nag-video na kasi baka ang alam nyo, baka wala pa kaming kuryente dito sa Poblacion, dito sa San Carlos City, Pangasinan. Mayroon na po. At mabilis din ang ano, aksyon ng mga lineman, mga lineman ng mga ano, ng Cenpelco. At puspusan silang ano, kahit gabi, ano yan, kahit gabi, puspusan silang nag-ano, nagkakabit ng ano, nag-aayos ng kuryente, mga kaaro. O, sige po. At ano po, hanggang dito na lamang po ang ano natin, ang ano, at least na naipahatid ko sa inyo na mayroon na kaming ilaw dito sa Poblacion. Bye-bye!